Yan, no? So yun guys, no? Welcome back again sa ating YouTube channel. Fishing time na naman tayo. Kasama natin Boss Melvin.
Yeah.
Ayun, no? Boss Bunny.
Hey!
<laughs> Alright. So dito kami ngayon sa ano guys, sa Taal. Dating spot namin. So manguhuli kami dito ng ano, mangangawil kami ng kahit ano, pwede namin mahuli. Oh, may aso. Ayun. Paalam tayo dito.
1 hour later.
Oh, meron ito. Yan o. Okay. Kaya nakabidyo siya. Ay, nakabidyo siya. Ikaw na naman. Di ba sabi ko, Papa, galit. Oo, lagi na naman pahuli ka na naman. Papagalit. Eh, oh. Yan yan. Mga malalaki ko kunin ko. Pag ano din yan, daing. Pang bao, next week. <laughs> So, ako, mangunguha kami ng ulam. Kaya nga bumili kami ng hipon eh. Kasi wala na kaming budget. Wala kaming budget guys. Bumili kami ng hipon. Tapos, pamain namin. Pag makahuli kami ng isda,
Bata. Sa'yo.
may ulam kami next week.
Yun.
Baon namin sa school. Ay, baon namin sa ano pala, sa trabaho. Kasi mahirap guys, wala na kaming budget eh.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Wala na budget guys.
Pagkala ng pamain pang ulam.
Wala eh.
Meron dyan, meron. Malaki.
Dito? Hindi mo nahuhuli?
Hindi.
Huli yan yun.
Galing, magaling na. Kain.
Okay. Ayun oh. Ayun nga ano. Wait lang, wait lang. Guys, yan, ilabas mo pa. Ayan oh.
Wala.
Fish on!
Oh my God! Wow!
<laughs> Fish on! Laki, laki nung guys. Kuwan yun eh. Tawag dito ay dugong. Dugong tawag nun dito. Laki niya na. Ayun. Nakarami na siya guys oh. Kasama na, nakarami. Nakadami na, nakadami na.
Tama niyo po.
Kasama niyo bukat. <laughs> Lipat na sila dito. Saan tayo? <laughs> Malaki na malaki. <laughs> Lipat dito yung mga maninisid guys. Pangit ng... Ayun guys. Ano kami? Papapoy. Luluto kami ng mga nahuli naming ano, dilata. <laughs> Nakahuli kami ng malaking dilata eh. <laughs> Yung pampahay namin, lulutuin na namin kasi hindi naubos eh. <laughs> So yan guys, may apoy na tayo.
Tayo kumain.
<laughs> Dala yung bunny bag ng CX oh. <laughs> Oh, paano gawa dyan pre? Tahi time up, tahi time.
Tayo.
Tahi time guys, natanggal yung ano si Pepen.
Bababa.
Oh, hindi, tanggalin mo muna yung laman. Magkano ako ng mainit na tubig. Para dun sa ano, sa pancit canton. Okay.
May motor.
Yun. Sakto. Tubig tayo dito guys. Pakulo tayo ng ano. Pakulo tayo ng mainit na tubig. Luluto tayo ng ano, kanton. Nakakita na mimingwit, kanton ng ulam. Ha? Very basic.
Pakita mo pre.
Ano? Good. Oh, good na. <laughs> Buhay na ulit yung chupepen mo ha. Naputol yung kanina guys eh. Na sobrang sa babad sa tubig. Natanggal yung dikit.
Sa lugti. Kaya guys, huwag na kayong bibili ng ganito.
Hindi na kayong bibiling ganyan tsinela.
Okay.
Ah, ano na
Ha? Ano? Uy, sumingaw na oh. Coca-Cola.
na.
Ano yan?
Let's go ko.
Op!
Up, yeah.
Canton!
Canton, guys.
Ano yan, Jom? Op!
Up, hey.
Coca-Cola. Kaya guys, lulutoy namin Mega tsaka Canton. Kukuha din kami ano, mga ilang nahuli namin na isda. <laughs> Balak na ano, lutuin din. Op, yeah. Ah guys. Op, yeah. Bihis natin iba natin huling isda. Ano natin? Piprituhin natin. Ayan o.
So,
Prito yan, prito. Bumili kami ng ano eh. Mantika. Ito. Ayan mga huli natin.
malaki-laki, malalaki yung mga
Oo nga, medyo malalaki mga ano ngayon dyan. Isda. Wala kasing lambat.
mga
Yung nakaraan tayo, ang dami din. Ang dami din yun noong December. Pumunta kami dito. Ang lalaki din nun.
eh, tama ba ako nun?
Oh, lalaki din.
Hindi ata ako tama.
Hindi ka sumama nun. Ay, tayo na, sumunod lang tayong dalawa.
Ay, oo, yung ano, hapon na madaming naglabas.
Oo. Oo. Sumunod lang tayo nun eh. Kaya natin ating ano, nilulutong pansit canton. Uy, kulo na pre. Ayan guys, kulo na oh. Ayun oh. Ayan. Kulo na. Pwede na to. Lambot na eh. Lumambot na yung kutsara. <laughs> Lumambot yung kutsara natin guys. Tagalin natin tubig. <clears throat> Yung mga tagalinis natin ng isda guys. Oh. Fishnet!
Fishnet, pre. Ano, pre?
Fishnet!
Ano pa yan, pre?
Goods na to pre.
Ayos na yan.
Oh, ayos na yun. Dami naman tayo food eh. Basta lang natin ano. Tubig. May tubig ka pa? Dala natin. Tatlo yun eh, no? May isa pa dun.
Guys, luto na natin. Yung ano, madami kasi nabiling ano. Madami kami nabiling pamain. Labis to guys, labis. Nalabisan namin, pero may lulutuin pa kaming hipon. Ayan o.
Ah, ay!
Kumukulo-kulo na.
<laughs>
Opya. Oh, yan guys. Painit tayo ng mainit na tub ng ano, mainit na mantika. Luto tayo ng ano, huli nating sardina.
Yun ang
<laughs>
may lasa na. Ayan o. Ah, ah. Pakaangas naman na nahuli natin na yan, pre. Sabaw na eh. Sabaw na to.
Oh.
Ayun o.
Ooh!
Woohoo!
<laughs> Wow!
Wow! Wow!
<laughs>
Guys, oh, isang hulihan lang yan. Daming laman.
Yan, isang hulihan lang yan. Ito pa oh. Ooh! Op, yeah.
Magic, magic. Pre, tanga na, parang gustong maulam ng manok na yun ah.
Op, magic.
Magic, pampasarap.
Up.
Ah.
<laughs> Nasa aking kamay mga magic. Yan guys. Tayo lang natin kumulo.
Guys, oh. Ayan, oh.
Siyempre, may takip yan. Takip niya na.
Iyon, oh.
Yan no. Up, patayin natin maya maya. Guys. Tilo lang yan. Oh, prito tayo isda. Yun. Ayun, mga huli namin to. Ito kaya to. Hindi kaya didikit. Yun guys. So yan dilata natin niluto.
Siopaw.
Yung ano natin.
Siopaw, oh.
<laughs> Siopaw. Yung ano natin. Hipon. Hipon, hipon. Yung ano natin. Mamaya na yun. Yung ating nilutong kuan, pansit canton. Kasi may ano kami guys. May dala kaming kuan, pandesal. Partner ng pansit canton. Yun.
Hindi ka na makakabalik.
Guys, hipon. Palabis yan dun sa ano, pamayan namin. Bumili ng sisig si Melvin. Niluto nating mega sardine.
Megatown.
Siyempre, walang iba kasama Coca-Cola. Ah, ba? Yan, luto pa kami ng isda. Hindi pa luto. Gutom na kami. Shoutout nga pala guys sa ano, mga nagpapa-shoutout sa YouTube channel natin.
Okay.
Kaya ano, shoutout kay Arnold Campo.
Yan, no?
Okay, shoutout sa iyo. Kay Sarel Abanilla. Shoutout mga ano natin yan, subscribers natin.
Solid subscribe.
Yun oh. Kain guys, kain tayo, kain. Ano? Dada, oh. <laughs> Gutom na yan. Kaya na pala dito. Oy! <laughs> Ito pa, pinainggit pa yung aso. <laughs> Ay, wala, hindi marunong magsalo. Sariwa yan. Hindi mo kakainin. So, ayun guys, balik ulit tayo. Nagpalit lang tayo ng setup pagkatapos namin kumain. So, balik ulit. Ayan na yung dalawa kong kasama, oh. Ah, nakakahuli na. Guys, linaw ng tubig dito sa ano, sa Taal. Yan, let's go. Laki. Malaki to.
Ay, dalawa pala.
Oh! <laughs> Oh! Fishing on! Wee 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 wee. Fish on! <laughs> Dalawa, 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 dalawa. Oh, muntik pa nga yung isa, makawala, oh.
Pwede sa akin, ah.
So, matigas ang bibig nito. Ay, kung pinersa ko pala, tanggal. Op.
Op, okay. Lagay pa eh. Eh, ang laki niyan. Sige, ilagay mo. Uy, uy. Uy. <laughs> Oh, fish on! <laughs> Fish on yan. Dami dun ah.
So yun guys, no? Uwi na kami. Ano na, 4:30 na ng hapon. Kaya may mga huli namin. Ayan. Pwede na. Pwede nang pampaksiw-paksiw. Yung ibang huli namin nakatabi na eh, naitago na namin. So nag-iimis na lang kami ng gamit ngayon namin guys. So, yung isa, nag-iimis <laughs> pa ng mga ibang pagkain. Ayan oh, nanimot pa ng pagkain, madami pang pagkain eh.
Dami pa oh. Sunog ka ah.
Sunog oh. May manggas ka na. So ayan guys. Pauwi na nga kami. Luluto pala sila dito eh. Uwi na kami guys. So ayun guys, salamat sa panonood and see you again. Go!